Game! Yun oh. Yan guys, so mga bata pa lang yan pero gagaling na lumangoy.
Look at Papa. May das. Pasanguman ten.
Wow, look at that fish. Oh, fish. Look at Papa.
Yan, dito tayo ngayon sa ilog. Yan oh. So picnic tayo ngayong linggo.
Ito.
Ayan, ito yung merienda. Ito yung ulam.
Tinatawag namin na binagkal.
Yun oh, adobo. Tapos yun, sarap.
Yun.
May saging. Tapos yung balot.
May bibingke.
Tapos ito, butong, tawag namin dito. Tapos ito naman yung yan, dinuguan. Ito.
Paniganin ako sa mo nagpanatatay. Natawagan din mo. Ne?
Ah, dito yun naman yung paligid. Ganda rito guys, oh. Picnic. Sarap din mag-overtime dito. Ay, overtime, overnight pala. Hmm.
Oh, my nice. Oh.
Yun yung paligid. Yun yung Mount Pugaw. Ayan. Oh, ah.
Ba? Sino kasi namin sa dano?
Ay, kainan na.
Video na ka. Mm. Ito po, masarap na native. Ito, bili na po kayo.
Yan.
May utang hon, kunam ah.
Maganda rito guys. Tapos na kayo kumain. Magandaan dito, may view pa doon. Yung Mount Pugaw. Ayos.